Hello, magandang araw sa inyong lahat mga Damadorians. Eto na naman po tayo para ipagpatuloy yung laban ng WillyTUKURAN versus BoyMANUGUIT na ginanap dito sa isang tournament dito sa Manila, sa may San Andres, Malate noong December eighteen, two thousand four. Okay, dito na tayo ngayon sa Game three. Ah, ah, sa nakaraang laban, pinakita ko na yung Game one saka Game two na kung saan panalo si BoyMANUGUIT sa Game one, panalo naman si Willy sa Game two. Kaya all ang score nila. Ngayon, dito na sila ngayon sa kanilang third game. Ah, tingnan natin kung paano, paano magkakatalo. Okay, ah, ito yung kay BoyMANUGUIT na ngayon, yung dilaw. Ito naman yung kay WillyTUKURAN. Pero ipasiuna ko lang ha, ah, ang patakaran ng laro ay walang mayordama. Okay? Pag pareho ang kain, pwedeng mamili. Okay. So, gaya nung dati, dahil meron tayong mga viewers na ayaw ng daldalan, so ipakita ko muna to para sa kanila muna ito. Ha? Papakita ko muna yung naging laban pero wala munang daldal. Okay, ito yung kay BoyMANUGUIT, kay WillyTUKURAN. Unang sulong si BoyMANUGUIT. Tumira dito. Yan. Dito naman. Tapos gumanon. Dito. Tinira dito. Ganyan. Tapos ginanon. Hmm. O, kumain, kumain ng dalawa. Yan. Pagkatapos, kumain dito at kumain dyan. Okay. Sinayang. Tapos, tinira dito, gumanon, at tumabi. Okay. Tapos, ah, tumira dito, ginano naman. Yan naman ang tinira. Tapos, gumanon, tumira dito, sinayang dyan. Ah, tinira dito, kumain ng dalawa. At kumain naman dito si Willy. Yan. Kumain naman si BoyMANUGUIT dito. Pagkatapos, tira pa ng dilaw, kaya sinayang muna. Ah, hindi pa. Ah, kumain muna dito si Willy. Yan. Ah, tapos tira pa ng dilaw. O, sinayang dito. Kumain si Willy. Yan. Kumain din yung dilaw dito. O, ito naman ang tinira ni Willy. Pagkatapos tumira naman dito si BoyMANUGUIT. Sinayang, umiwas, pinakain. Okay, pagpakain ng ganyan, kumain dito. Yan. Tapos, uh, ang ginawa, tira pa ng dilaw, tumira dito, tumira naman dito si Willy. Tumabi. Yan. Pagtabi, ito naman ang tiyempo ni Willy. Tapos tumira dito, dito si BoyMANUGUIT, tumira dito si Willy, uh, tumira naman dito si Boy Manuguit. Tumira naman dito si Willy. Pagkatapos ito ang tinira ni Boy. Tumira naman dito si Willy. Gumano naman si Boy. Tumira dito si Willy. Ah, pagtira ni Boy dito, kumain. Umatras si Boy Manuguit. Pagkatapos, ah, dumama dito si Willy. Yan. Pagkadama, tumira dito. Ah, dyan kumain. Gumanon. Pagkatapos dumama uli si Willy dito. Yan. Pagkadama, tumira dito. Ah, ito, pinakain to. Yan. Pagpakain, saka gumanon muna. Yan. Tapos tinira dito. Saka tumira dito si Boy Manuguit. Sinayang dito. Ayan. Sa part na yan, resign na si Boy Manuguit. Kaya sa game three, panalo si WillyTUKURAN. Okay, kaya sa tournament na yun, ang nag-champion talaga si WillyTUKURAN. Okay, ngayon, uh, dahil tapos na yung pinakita kong uh, tirada sa, para sa mga viewers natin na ayaw ng daldalan. Ngayon, uulitin ko ulit. Lagyan natin ng daldal. Okay? So, yung mga ayaw ng daldalan, oh, yan, pwede na uli silang lumipat ng ibang channel. Okay, ayusin ko lang muna. Okay, dito na tayo ngayon sa may daldalan. Uulitin ko ulit yung pinakita ko kanina. Ngayon, para naman sa mga gusto ng daldalan, no? Okay, siyempre matagal yung sulungan kasi mag-storytelling ako eh. Okay, ah, ito yung kay Boy Manuguit, ito yung kay WillyTUKURAN. Unang sulong si Boy Manuguit, tumira ng one sixteen. Yan. Pagkatapos, binanatan ng counter ng one fifteen. Yan, ito yung mga common na opening. Then, nag two fourteen si Boy. Tapos, nag five one naman si Willy. Tumira ng sixteen thirteen. Nag one sixteen. Ayan, mga, ano pa lang yan, mga opening pa lang yan. Ano? Tapos, nag three thirteen. Uh, kumain ng sixteen two, kumain naman ng seven one, dalawa. Yun. Pagkatapos, nag six sixteen, kumain naman ng thirteen one. Okay, wala pa yan. Opening pa lang yan eh. O, sinayang ng ten five, nag eight three, kumain ng five fifty, nag three thirteen. Okay. Tira ng blue, tumira ng nine five, nag eleven seven. Yan. Pagkatapos saka nag fifteen fourteen. Yan. Kung maalala, naalala niyo yung mga nakaraang kong video, itong opening na to, ito yung labanan nila ni WillyTUKURAN versus Boy Partosa. No? Uh, ang nagdadala ng dilaw si Willy. Tapos si Boy Partosa yung blue. Ngayon naman, ah, ito naman ngayon yung kay Willy, yung blue. Ito naman ngayon yung kay Boy Manuguit. Parang nagpalit lang. Okay. So, pag tira ng uh, fifteen fourteen, sumagot si Boy Manuguit dito ng twelve eight. Nag two fifty naman ngayon si Willy. Yan. Pagkatapos nag thirteen sixteen. Hmm. O, pinakain dito. Siyempre, walang iba yo. Pagka hindi mo ginawa ng paraan, malulugi na ng isa yung, yung blue. Okay, so itong ginawa ngayon. Nag fourteen three, kumain ng dalawa. eight two. Yan. Tapos pinangkain niya ito. Itong seven fifteen. Kumain dito si Boy ng thirteen seven. Ito naman ang pinangkain ngayon ni Willy ng four fourteen. Okay. Eh, tira pa ng dilaw eh. Ha? O, sinayang niya muna. Yan. Pagkakain ng twelve two, kumain naman dito si Boy Manuguit ng two sixteen. Ayan. Nalugi ng isa ngayon si Willy, di balde. No? Okay, so ang tinira ni Willy, ito. Yan. Siguro iniisip natin, bakit hindi binawi yung di balde? Okay. Kasi ano yan eh, pwede namang dito tumira. May panalo din dyan. Kaya lang, pagka magagaling yung kalaban, mas mas madaling makita yung panabla. No? Ah, kasi ito, yung kanyang tirada. Kapag itong tinira, halimbawa hindi, kasi sa actual na laban, ito yung tinira ni Willy sa actual na laban. Ngayon kung halimbawa, bigyan natin ng konting variation. Kung ito ang tinira, may panalo din. Kung ito ang isasagot, no? May malalamang yung, yung blue. Eh pag magagaling yung kalaban, sa ganyang position, madaling maitabla. O kaya pag ginanon, lamang pa rin sa position yung, yung blue. Kasi kalbo na rito, ito dito, aatake na yan dito. Oh, no? Okay, so uh, kung dito naman, lamang pa rin yung ano, yung yung blue. Pakita lang natin ha, para makita kung bakit lumamang. Okay, ganyan. O, papakain dito, kakain dito. O, pagkakain, ito kagad ang ititira ng blue. O, wala na, tingnan niyo yung position. Ha? O, alangan namang sacrifice, di lalong talo na. Di siyempre, malamang ito lang talaga ang tanging-tanging pwedeng itira. O, di mag-i eight three yan sigurado. O, saan patitira yung, yung dilaw? Dito. Ha? O, di lalong wala na, magti three thirty na. O, balik natin ha. O, kung halimbawa naman dito siya tumira, nag one sixteen, siyempre sasabay dito yan. O, pag sabay niya rito, o, dito na yung titira. O, anong pupuntahan niya? Pag sumayang dito, o, idadama na yan dito. O, hindi na makakatawid yung tatlo. Talo. Okay, pag kung halimbawa naman dito siya tumira, o, ganun pa rin, o, sasayangin lang yan dito. Hmm.
Anong gagawin niya? Siyempre, iiwas. Pagka-iwas, saka idadama dito. O, matatalo. Yun ang ano, panalo nung, nung blue. Kung ganun ang ginawa. Balik ko lang ha, ayusin natin. Okay, dyan tayo ulit. Ha? Kasi ang huling tinira ng blue, nag two fifteen. O, ito yung sinagot. Pinakain dito ni Boy. Gumanon. Yan. Pagkatapos, uh, itong pinangkain. Tapos, ginanon. At saka, ito yung pinangkain. Hindi naman pwedeng itong unahin kainin. Kasi pag itong inuna niyang kainin, papasok na dito. Oh, no? Okay, balik ko lang ha. So, kaya ang unahin niyang kainin dapat talaga, ito talagang dapat unahin kainin. Yan. Tapos sa kasinayang, para malugi si, si Willie. Pagkakain, kumain din. Ayan. Ngayon, kaya hindi binawi, siguro, kaya hindi binawi kagad yung Dibalde, yung lugi. Kaya hindi ginanon. Kasi nga, may mabilis sa tablahan pag nakita. O, kanina pinakita natin na kapag ginanon, ah, lamang yung blue. Or pag kahit iganon pa yan, lalamang pa rin yung blue sa posisyon. Eh, ang mangyayari, ganito ang gagawin kasi niya, no? Ang bilis ng tablahan. O, pagkakain ng ganyan, o sakay papakain to, ganyan, walang lugi. Pareho lang ang pitsa. O, o ganyan yung posisyon. O, kaya papasok sa tablahan. O, parehong tatlo. Siyempre, ihaharangin mo na yan dyan para hindi makadama kagad. O, di, gaganon. O, ganyan ang resulta. Ang resulta niyan, tabla talaga. No, kaya siguro hindi ganun ang ginawa ni Willie. Pero ituloy natin na yung, yung ginawa nila. Okay, dyan tayo uli. O, ito yung huling tinira ng blue. Tumira dito yung dilaw. Yan. Pagkatapos, pinakain dito, kumain ng dalawa. Kumain dito. At kumain dyan. Yan. Hindi pwedeng unahin niyo ng kainin, no? Kasi malalansi siya. O, ito yung tinira. O, tumira yung dilaw dito. Pagkatapos ginanon. Yan. Tapos saka kumain. Kaya nalugi ng isa yung blue. Okay. So, ang ginawa ngayon ni Willie, dahil nga pag dito eh mabilis ang tablahan, ito ang ginawa niya. Kasi kahit lugi ng isa pero malakas. Pagkatapos yung panabla, talagang pipigain yung utak para mahanap yung panabla. Pero may panabla naman. Kaya lang yung siguro talagang hindi naka, hindi nakita lang ni Boy Manuguit na pressure lang kasi tournament niya yan eh. O, so ang ginawa, itong tinira ni, ni Boy. Yan. Para kapag ka sumayang, o di gaganon lang, sasabay lang. O, pagkakain, ito yung pangkakain. O, di siyempre aalis to. Lugi na ng isa si Willie, matutuluyan. O, balik ko lang ha. Yan. Ngayon, pag ito naman ang gagawin niya, siyempre gaganon lang. O, wala na, lugi na ng isa, matutuluyan ng lugi ni Willie. Okay, so balik ko lang ulit ha. Kaya ang ginawa ni Willie, dito siya. Yan.
Oh, so kung hahayaan niyang kainin yan, mababawi yung pat, yung pitsa, mababawi yung uh, ano, parehong pitsa na, tapos maganda yung posisyon ng blue. Kaya inisip niya, iiwas na lang. Para kahit maganda yung posisyon ng blue, pero lugi naman ang isa yung, yung blue. Kasi, kasi kapag kalugi kasi, kahit nasa posisyon yung isa, pero pag lugi naman siya, may chance kasi na uh, makatabla. Okay, so itong ginawa ngayon, oh. Hmm, pinakain dito. O yan, so ibig sabihin, lamang sa posisyon, pero lugi ng bato. Okay, so tinira ngayon ni Boy ito ng four sixteen. Okay, hindi pinabalik kasi pag pinabalik, useless eh. Bab- babalik din lang yan dito. O dito naman ang tinira ni ni Willie kasi baka may inisip niya, baka may pabalikin at makagawa na ng paraan. Okay, so dito naman ngayon si Boy, nag sixteen thirteen. O nag six one. Ito naman ngayon ginawa. Kasi hindi naman pwedeng dumama kagad eh. Kasi gaganunin, no? O, patay ang dama. No? O, kaya, balik ko lang ha. Kaya, tiyempo muna ng six one. O, tinira naman ngayon tong five one. Hindi pa rin pwedeng dumama. Patay ang dama. Eh. Gaganon lang yan eh. O, o, no? Okay, so ang ginawa, dito ulit, timing ulit. Yung kay Willie. O, pagkatapos, saka naman ngayon tumira dito si Boy Manuguit dyan ng one sixteen. O, timing pa rin, hindi pa rin pwede.
Maring tumabla.
Gaganon lang, oh. O, no? Okay, balik ko lang ha. O, kaya, ang ginawa, timing muna dito. Nag sixteen thirteen. O, saka naman ngayon to tinira. Yan, kung saan, isa to sa naging sablay ng kay Boy Manuguit, itong nine five. Yan. At sa ganyang pormada, kung di tinira yung nine five, may tabla to. Ito dapat. Yan, yung pormada na yan ang uh, may tabla. Balik ko lang ha. Dito muna tayo. Tuloy muna natin to. Mamaya pakita natin dito kung paano makakatabla. Okay, ito na. Oh. Okay, so sa ganyang pormada, ah, uh, ang habol ni Boy Manuguit ito, yung makatabla. Kasi pagka dumama siya rito sa sa dose, yan, pag ganyan, sasabay lang, gaganon lang, oh. Oh. Eh, siyempre, pag doon siya kumain, eh, di madadalawa.
Maring tumabla.
Pag dito naman siya kumain, oh, dito na yung yung dilaw. Sabay na lang talaga. Ayan. Ngayon, pag sumabay, ganito ang mangyayari. Ayan. Oh, dito. Oh, bakit doon tinira? Okay, balik ko lang muna. Ha. So, hindi pa talaga pwedeng dumama, no? Kasi tatabla kaagad. Sasabay ito. Pinakita na natin. So, ang ginawa, tiniming muna dito. Yan. Saka naman ngayon nag two fifteen. O, di, hindi pa rin pwedeng dumama. Kasi gaganon lang. O, di, ito muna ang tinira. Kasi pag ginano, no? O, gaganon lang, oh. Talo pa yung blue. Okay, balik ko lang, ha.
O, kaya tumiming muna ng three seven. Okay. Pag timing ng three seven, hindi rin yan pwedeng sayangin. Hindi pwedeng iganon. Matatalo na yung dilaw. Kasi pagka ginawa yun, dadama dito yan. Oh. Oh. Pagkakain, o, saka ibibigay ito, gaganon. O, tatatlo. O, talo. Tapos may isa pang dadama. Balik ko lang ha. Okay. So, hindi pwedeng sayangin. Kaya hindi sinayang. O, yan. Sa ang ginawa, pinakain to. O, pagkakain, kain din ng atras si Boy. Yan. Tapos, saka dinama dito. Yan. Pagdama, hinayaan to. Wala namang kawala eh. Kahit anong gawin eh. No? Ay, pag ginano, kain pa rin. Ay, di dito na lang para makaabante ng isang kain. O, ang ginawa, dito kumain. Yan. Pagkatapos, tumira dito, dumama naman ngayon dito. O, yan. Ngayon, sa ganyang pormada, o, kitang-kita yo, pag dito kakainin, di ba? Kapag dito naman, bibigay ito. O, pagkakain, madadalawa. Talo. Okay, balik ko lang ha. O, so, ibig sabihin, hindi to pwedeng itira pa. Pag ito naman ang sinacrifice, kung magsasacrifice naman, dito, dito lang siya kakain. O, ganyan ang mangyayari. O, mauubos. Balik ko lang ha. Okay. Pag ginano naman, eh, dito naman niya ilalagay. Gagano niya. O, talo pa rin. Okay, so balik ko lang ulit ha. O, kaya ang ginawa sa actual na laban, nagsacrifice na si Boy. Ito, pinakain na lang talaga to. Yan. Pagpakain niya ganon, o, saka tumira ngayon yung dilaw dito. O, saka gumanyan. Ah, hindi, wala pa. Hindi pa to, hindi pa to tinira. Kasi pag gumanyan, gaganunin lang yan, oh. O, matatalo, three one ang, ang resulta. Ah, dakop. Balik ko lang ha. Okay, hindi mo na dinala doon. Dito mo na nila nilagay. Diyan mo niya ginawa. Okay. So, saka ngayon tinira dito, dito ni Willie. Yan. Para hindi makaganon. O, dito lang talaga yung tira niya. Pag magsasacrifice, o tatlo, isa na. Okay, dito mo na ginawa. O, pagkatapos, uh, saka sinayang dito. O, wala na. Kahit saan pa siya dumama, kahit sumabay. Pag sumabay, siyempre, wala rin. Talo pa rin. Hindi na dadama. O, gaganon lang yan eh. Hmm. Ha? Tapos kakain siya rito. O, ilalagay yung dama rito. O, wala na. Hindi na siya makakadama. Pero meron pa rin another way na pagtalo. O, balik ko lang ha. O, may another way. Yan, ganyan ang forma kanina. O, di ba? Ah, ginawa ni Willie, nilagay niya rito. Pwede rin niyang sayangin na lang dito. Wala rin, talo pa rin. O, iiwas. Pagkatapos ibibigay niya yan. O, gaganon niya. Tapos, sasayangin dito. O, gaganon siya. Pagkatapos, saka naman ilalagay dito. O, pupunta siya rito.
O, sakay gaganon. O, yan, may another way din ng pagtalo. So, iba-ibang paraan. Kahit na anong paraan, basta panalo, okay lang yun. Ah, ibalik ko lang uli ha. Tingnan natin kung meron pang ibang magandang tira. Okay. Ulitin na lang natin uli sa opening. Ah, doon naman ang ipapakita ko doon sa kung saan yung panabla na para hindi matalo si, si Boy. Okay. one sixteen, nag one fifteen, two fourteen, nag five one, sixteen thirteen, sinayang ng one sixteen, nag three thirteen, kumain ng sixteen two, kumain naman ng dalawa ng seven one. Ayan. Pagkatapos kumain ng six sixteen, nag thirteen one kain naman. Okay. Pagkatapos nag ten five, nag eight three, uh, five fifty, nag three thirteen. Yan. Pagkatapos nag nine five, nag eleven seven, nag fifteen fourteen, nag twelve eight, nag two fifty naman. Sinayang, ipinakain dito. Kumain ng dalawa. Yan. Tapos ito ang pinangkain ni Willie. Siyempre kakain pa yung dilaw. Kumain dito. Hindi pwedeng unahin kainin yon kasi may, may lansi. Kaya ito munang inunang kainin. Yan. Saka ginanon para malugi ng isa si Willie. O, pagkakain, kumain din dito. O, yan, dyan na nalugi. Kaso, lugi pero malakas. Okay, yan, nasa posisyon. O, ito ang tinira. Pagkatapos ang ginawa, sinayang, siyempre iiwas para hindi malugi. O, ipinakain. Kinakailangan nasa posisyon talaga dahil lugi na ng isa eh. O, kaya ginanon, o, dinala rito. Ayan. Pagkatapos saka punta dyan, dinala rito. Okay, tumabi doon. O, kaya ang nangyari, hindi pa, hindi pa pwedeng idama, no? Dahil may ganon. O, kaya ang ginawa, ah, ito muna. Yan. Pero ang uh, tumiming muna dito. Yan. So, ang ginawa, sa ginawa ni Boy, ito yung tinira niya. Tapos, saka siya tumiming dito. Ito naman ang sinagot niya. Yan. Tumiming uli. Okay. Ngayon, sa actual na laban, ito yung tinira ni Boy. Yan. Yan yung nagpatalo. Dito na. No? Ah, ang mas magandang itira sana kung ito kagad ang tinira. Yan. Siyempre, hindi naman pwedeng dumama kagad. Mamamatay yung damay. Gaganon lang. Okay. Kaya malamang patiming pa rin ito. Gaganon pa rin yan. O, ngayon, saka siya ngayon pwedeng umatras. Yan. O, tapos pagka-atras niyang ganon, o, yan. O, di, kahit anong itira niya, pag tumiming pa siya dito, o, di, doon na. O kaya, kahit dumama siya kagad, yan, ganyan. Pag dama niya kagad, o, dito na. Hindi naman siya pwedeng sumayang dyan. O, kung halimbawa, abangan niya rito, o, dito na siya.
Kung haharangan niya doon, oh, meron siyang paka, pangpakain. Gagano lang. Oh, pagbalik, oh, dito na. Oh, diyan, diyan kahit paano mas uh, mas may chance na tumabla kaysa doon sa nung tinira niya to kanina. Okay, uh, bago tayo magpaalam, shout out muna. Okay, shout out dito kay Raul Java. Hmm. Rodel Campomanes, yes. Vince Philip ng Surigao City, Socorro, Bukas Grande, yun. Melvin Huab, yun. Ricardo Labaniego, alright. Evelyn Apoya, yes. Dito rin kay Noel Valdehuesa ng Olongapo City. Hmm. Mario Argao alias F J R Abregana. Okay. Oscar Amakin ng Panglao Bohol. Oho. Ruben Gaum ng Tagum. Yun. Juven Tagulimot alias Jotags Gasman. Okay. Elmer Ganzan. Yun. Dito rin kay Lee Joy Abdon. Aha. Jason Lumiares. Yes. Juni Bulleser alias Lolong Jensen, ang bagong Dama Kampiyon ng two thousand twenty-three. Yen. Johnny Olay Junior Oho. Gilbert Enoch. Mm. At meron ditong ayaw magpa-shoutout. Sabi niya wag ko rin siyang i-shoutout itong si Romeo Tago. Okay, sinunod kita, hindi kita isa-shoutout. Ah, dito naman tayo ngayon sa mga Dama vlogger tulad itong Triple Dama T V. Mm-hmm. O J P T V. Yan. Earth Vlog T V. Okay. Pinoy Dama Channel. Yes. Damador ng Jensen. Aha. At Bulahan Strive. Okay. Dito naman kay Larry Dama P G. Yun. Kadamista T V, ang channel ni Joy Pagadian. Yes. Philippine Dama Tutorial, ang channel naman ni WillyTUKURAN at bida sa ating episode ngayon. Okay. At Dama Maestro. Yun. At ang channel ni Boy Dalagit, ang Eliazar Karen. Okay. I-shout out ay subaybay natin tong kay Boy Dalagit o Eliazar Karen kasi ano rin to eh, Grandmaster din to. Magaganda rin yung mga pinapakita niya. Okay? So maraming salamat sa inyong oras. Hanggang sa muli.